Yung Bombay na yung bulok eh. Hey guys, oh, uwi na oh. Ha? Mamaya, titext ako ni Pana. Kung gusto kong pumasok bukas ng four to five hours. Hindi dapat tinatanggihan yun, di ba? Ekstrang oras yun, ekstrang kita yun, guys. Kaya lang nakakapagod din eh, kasi ano na eh. Four straight Fridays na akong pumapasok. Kailangan ko rin magpahinga, guys. Sigurado mamaya ite-text ako nun. We'll see. Ay guys, oh, ang ganda ng panahon, oh. Kung sinisipag ako, papasok ako. Pag hindi, hindi. Kasi napapagod din yung katawan ko eh. Tsaka mahirap din gigising ka ng Friday, alam mo namang off ka tapos gigising ka. Kung motivated ka, yeah, okay lang. Kasi ano na eh, four, four straight Fridays na akong pumapasok, guys. Parang isa na lang yung day off ko ng ano, Sabado. Tapos Sunday papasok ka na naman. Nakaka, parang ano, di ba?